Pusunaw, pusunaw, pusunaw! O, inainin kayo ah, asap! So, aawapin sa bataan. Okay, bye-bye! Okay. Summer? Summer o December? Mahaba kasi sa okay. ni eh. December. Good? Good? Okay. So, meron eh. may exposure na tayo.

ano? Pwede tayo. Para lang matuloy ito, itong grupo. Pwede tayo mag-operate. Mag Para ang bubili na isang kasigarilyo. Para pa daw. tayong tayo. Para mabuhulat itong grupo. Pusahan natin sa first operation. November 1. Opla, kaluluwa. Kaluluwa? Hindi, hindi pa natin kung sino active. Hindi, hindi alam nyo, kasi kaya naman natin talagang bumuo. Hindi, bumuko. yung, kumbaga, sino yung mga nakamonitor? Oo, oh, tama. Kaya nga, nagtatayo tayong grupo eh. Hindi, inisilin ko, hindi naman outin natin kahit sino open na pwede sumama, di ba? Oh, so, hindi. Okay. Oo, hindi oh nga, yun nga yun.